Ayan, lalabas na naman tayo mga boss. Kasama natin si Bordy. Tingnan natin kung paano niya malampasan ito. 60 kilometers. Yabang-yabang niya. 60 kilometers. Malamig na umaga sa inyo mga boss. Eto, lapit na yung New Year. Sobrang lamig dito sa Tuguegarao. Kasama natin si Bordy at first time niyang pupunta ng Cabagan. Around 60 kilometers yon. 30 kilometers papunta doon tapos pabalik. Subukan natin kung kaya niya yung 60 km. More on ano lang, flat lang po. Let's go di. Maintain mo lang yung padjak mo. Ayan, tarang ko natin si Bordy. Sana tumagal. <laughs> Mamaya magrereklamo na yan. Marami reklamo yan. Masakit yung puwet, masakit yung paa niya, yung hita niya, dudulas yung sapatos niya. Ayaw pa niya kasi mag-cleats. Kaya ganyan, dudulas talaga. Andito na kami sa may ano, suplado na lugar. Malayo-layo na. Bala kayo. <laughs> Eh, ano na ito, last 9 km na lang. Cabagan na. May mga reklamo nang naririnig ako. Ayan mga boss, andito na tayo. Welcome to Cabagan. So, kaya niya na pumunta ng Cabagan. Ang problemahin na lang namin yung pabalik. Kanina tinatanong niya kung sasakay kami. <laughs> Yari tayo dyan mga boss. Ayan, touchdown na tayo mga boss. O yan di, anong masasabi mo?
Wala.
Wala, pagod. Chill ride nga lang eh. Sobrang chill.
Mabilis, ang bilis ko kaya kanina.
Sa sobrang chill, eh, giniginawa ko. Ayan, may reward si Bordy.
Sinisipon na ako.
Munchkins at saka ano, burger.
Ano ka, munchkin?
Ay, burger ba to?
Hindi.
Hotdog.
Ah, sorry.
Hi guys! Kakadating lang namin dito sa Cabagan and naulan na. So, ayan, kasama natin si Excel, Bordy. And ito yung kinuha namin.
Si Bordy Lobe.
Small na Hershey's Dark Chocolate.
Si Bordy Lobe.
Tapos, itong, ano oras na ba? Time check, it's 8:48.
8:40, kauwi tayo ng mga 11 dyan. Ayan, pauwi na po kami. Sobrang ginaw. Grabe ang lamig ng hangin.
Wow.
Ano na, alas 9 na, pero sobrang ginaw dito sa Tuguegarao. So ito na boss, malapit na tayo. Last 3 kilometers na lang. Tuguegarao na. Natapos din ni Bordy yung long ride niya. 60 km. Godi, tayuan mo na. Bakit ganyan yung hawak mo? Ilan yung masakit sa'yo? Ulo.
Mata, mata, ulo, puwet.
Dami naman. Touchdown na tayo. Dami na siyang reklamo. May apat daw siyang reklamo.
Ano ba?
Masakit yung kamay niya, yung paa, yung kanyang ulo at puwet.
Puwet.
Kanina ka pa?
Oo, ang tagal niyo nga eh.
Tara. Eto mga boss, baha kasi dito sa may overflow bridge ng Tuguegarao. Dahil panay ulan, 1 week na dire-diretsong ulan. Ito, may dumaan na, ano ba to? Grader. Lakas. Sana babalik siya para sakay na lang kami. <laughs> So yan, naitawid na namin. Eto, dumiretso kami dito sa Christmas party ng group CAC. Ayan, may kasamang balot pa na pinadala. Pampalakas ng tuhod.
Tara, kanta kayo muna. Yeah.
<laughs>
Vicks Vapor Drops Lozenges.
Wala.
Its mentholated Vicks Vapors help to relieve sore throat and coughs.
Ayun.
<laughs> Ayan, tatakas na kami.
Solid guys. Nakibongkol na kami.
Oo.
Alam, daming buhok sa...
Busog na busog na ako. So, uwi na kami.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Tara, di.
Di, mag-Sigma, Sigma boy ka. Sigma,
Di, di, di. Di. Total, malapit naman na tayo. Ano masasabi mo sa ride natin?
mag-interview ka.
Wala.
Nakakapagod ba?
Yung interview ko,
Anong makukwento mo?
Oo.
Sabihin mo eh, ang dami mong
Ulitin mo ba? Ulitin mo ba yung Cabagan?
Again or never again? Bilis!
Ang tagal mo naman sumagot.
Never.
Never.
Never? Eh, sa Batman na lang tayo.
Again.
Again.
Wow, gusto niya ng Batman, yung ahon. O, sige.
Sabi niya next year ulit, sabi niya.
O, next year na yun. Next week.
Next week na.